DepEd magkakaloob ng 30-day flexible vacation sa mga teacher sa 2025. Narito ang NEWSCOOP ni Jasper Barleta.
Magkakaloob ng 30 araw na bakasyon ng Department of Education sa mga guro sa pagtatapos ng school year 2024 to 2025. Batay sa DepEd Department Order No. 9 Series of 2025, papayagan ang mga guro na magkaroon ng 30-day uninterrupted and flexible vacation mula April 16 hanggang June 1, 2025 na maaaring tuloy-tuloy o hati-hatiin hanggang sa makumpleto. Kasama rin dito ang mga guro mula sa Alternative Learning System at Arabic Language and Islamic Values Education. Binigyang diin naman ni Education Secretary Sonny Angara na ang bakasyong ito ay isang well-deserved opportunity para sa mga guro maging sa mga mag-aaral upang makapag-relax matapos ang academic year. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Jasper Barleta, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.